Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At eto na naman yung ating itatopic ngayong gabi. Hello po madam, pa-request naman po ako. May asawa po ako, tawagin mo na lang ako na tip. Madam, may katrabaho po akong babae. Niligawan ko po siya, hindi niya ako sinagot, pero nagpapahalik po siya. Ano po ang ibig sabihin niyan? Madaming beses na nangyari, wala po siyang asawa. Maraming salamat po. Hantayin ko po ang sagot niyo, madam. Aba, naman talaga. Ang ating sender ay isang lalaki at higit sa lahat, meron daw siyang katrabaho na nililigawan niya pero busted siya. So, ibig sabihin, kahit na ito ay busted, ay nagpapahalik sa kanya ang isang babae. So, ano ang ibig sabihin nito? So, maraming beses na daw na nangyayari na nagpapahalik sa kanya ang isang babae na kasi para sa akin, lalo kapat may asawa ka, bawal na bawal yan na manligaw ka. Ibig sabihin, sa umpisa pa lang ay nagchi-cheat ka na. Diba? So what if pa kaya na may nangyari na sa inyo na halikan issue kahit na hindi ka sinasagot ng isang babae na nililigawan mo pero merong nangyayari na halikan. At syempre ang gusto mo ay malaman kung bakit ganito na nagpapahalik ang iyong babae na nililigawan kahit na hindi kayo. Para sa akin mga kasawi, kaya nagpapahalik sa iyo ang isang babae dahil gusto ka niya. Kumbaga nag-iisip lang yung babae na kaya hindi ka niya sinasagot ay para hindi niya masabi na talagang merong kayo. Pero kahit na sa utak niya ay gustong-gusto ka niya, pero dahil nangingibabaw sa utak niya na married ka na. So, syempre ayaw niyang tawagin siyang kabit. Kasi kung magkaroon man kayo ng isang relasyon, ibig sabihin, matatawag mo na siyang kabit. So, ayaw niya mangyari yon. Kaya ang nangyayari, kahit na hindi kayo, ay nagpapahalik pa rin siya sa'yo. Ibig sabihin, kahit na gusto ka niya, kahit na binasted ka niya, ibig sabihin ay may feelings pa rin siya sa'yo na nararamdaman. So sa pamamagitan ng pagpapahalik niya sa'yo, ay maiparamdam niya na gusto ka rin niya kahit na binasted ka nito. Ayaw niya lang siguro na tatawagin talaga siyang kabit, mga kasawi. May mga ganyan kasi na kababaihan, mga kasawi, na hindi naman sa nila lahat ha, na kahit wala itong relasyon sa isang lalaki, pero may tinatawag yung tikiman issue, pero kahit wala sila, na walang-wala sila, wala silang relasyon, pero nagpapatikim ito dahil gusto ng niya, dahil gusto ng katawan niya na magpatikim sa isang lalaki. So may mga ganong babae na yung mindset nila kahit na walang relasyon, pero okay lang siya na magpatikim sa ibang lalaki. So ganun talaga yung mga babae, sa kanya na yon. Luging-lugi siya nun kasi nga para sa akin, 'di ba? Ikaw ba naman hindi kayo pero magpapahalik ka, ano ibig sabihin mo? So ibig sabihin may gusto ka rin, 'di ba? Hindi ka naman magpapahalik sa isang lalaki kung wala kang gusto doon sa isang lalaki, 'di ba? So napakapangit tingnan nun mga kasawi bilang babae, 'di ba? Kung nirerespeto mo ang iyong sarili, ay ibig sabihin na hindi ka makakagawa ng hindi maganda sa iyong kapwa.
At hindi lang yon. Ka sa iyong sarili ay dapat hindi ka nagpapahalik sa isang lalaki na hindi mo naman kaano-ano at wala kayong relasyon. Para saan? Pinapaasa mo para naman yung isang lalaki ay mahook sa'yo. 'Di ba? Mas lalo siyang mababaliw sa'yo at mabibitin kasi ang isang lalaki kapag once na nabibitin ito ay mas lalo silang nai-intense, mas lalo silang umaariba at higit sa lahat, mas lalo silang natatakam na tikman ka, mga kasawi, dahil mas nabibitin at naku-curious sila kung ano yung nararamdaman mo para sa kanila. Yan lang mga kasawi sa ating sender nawa'y naliwanagan ka sa aking advice at maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi, mga kasawi.